Duha ka tsinelas, mang duha ka tao.
Tatay ba?
Ah, may kasama si tatay.
Sama si tatay.
<laughs> Ayan.
Tsinelas. Good morning, Tay.
Good morning.
Kumusta na yung manok natin dyan? Ha?
Ayan, tugna. Bagong gising si tatay, maaga kami.
Ah, galing kang Malalag.
Ay, galing pala siya.
Pasyal-pasyal.
Pasyal.
Nasa uli.
Ah, ay, nagpasyal kagabi si tatay.
Tanim mo ah.
Ayan. Ayan, open sesame.
Mga kalingap, andito na po tayo kay ano, Tatay Sinon para ating ano, bisitahin. Tay, may ano pala tayo, may dala kami ng bigas, tay.
Ibigay mo kay tatay.
Ka, sugo nagkapot.
Ah, very good. Ayan.
Tanggapin mo muna itong bigas.
Para may pangsaing ka.
Galing kay Ate
Tinday PB.
Tayo, bigas tayo.
Ayan, tay, paki.
May bigas ka pa, wala na.
Ha, yes.
May bugas ka pa, wala na. Bigas.
Ini.
Oh, tanggapin mo sa yan. Wala ka man sinaing, wala ka na siguro bigas ba?
Wala na nagluto. <laughs> Okay, wala pa kaluto.
Eh, ano mo yung loob mo? Yan, Yung ano natin, yung papalitan natin.
Ayan.
Tay, kumusta na yung lubi? May pinta na?
Yung niyog. Wala.
Mahal kay sir.
Pina.
Wala.
Ang isa ka punuan. 3,500.
Ah, wala.
Hindi na kaya.
Maghanap lang tayo.
Hanap tayo ng iba.
Pero nako,
Maghanap tayo.
Number palit.
Number na tayo. Ano ito?
Number lang tayo.
Mahal kay lubi ha, sir.
Oo.
Ito palit ana.
Sa lumber na lang.
Ah, dalhin natin dito, no, ikarga lang namin ng nasakyan doon.
Ah, di makaya na.
Doon lang tayo bumili ng ano, ng niyog.
Ayan. Wala tayong magawa. Ah, silipin ko muna yung matanim pa.
Yes, so silipin mo muna.
Ah, dyan lang kayo.
Dito tayo eh.
Tingnan natin yung tanim mo. Na, oh, nice na ang tanim.
Tay, dito tayo.
Tanim ni tatay.
Naabunuhan mo na ito, tay?
Hindi yan makarinig. Layo.
Tay, naabunuhan mo na?
Ha?
Naabunuhan na nimo?
Ha, pagkaka sir.
Di ba, giabunuhan na nimo? Giabunuhan na nimo?
Ay paliya. Sugod ni ano?
Ayan.
Abono, abono. Nabutangan ng abono?
Oh. Bunuhan ko na sad ni.
Siguro yan.
Ah, di na ya.
Damo man yan tay.
Okay.
Ano yung tawag sa kuan pang batong gani pang?
Dagdagan natin to.
Sugod na sir.
Sitaw.
Sitaw.
Tatay na. Yung batong og paliya. Upo.
Yan po.
Ampalaya, upo.
Ito naman ang linya ng ampalaya ni tatay.
Ano natin, bili tayo ulit ng upo. May upo pa ba dyan, ma?
O, meron pa doon.
Okra, tagasam to sir.
Yung upo para ano, punlaan ulit yung ano, hindi na buhay.
Ah, punlaan niya. Bigyan natin uli si tatay ng binhi ng upo.
Sunod si mana, ano na.
Ito naman sa upo. Ang iba di nabuhay.
Pareha na ani oh.
Ang iba buhay na.
Sugod na. Kapot.
15 days, abunuhan naman.
Mm. Mm.
15 days.
Oh.
Hindi kang pag-abono nyo.
Ayan.
Yung manok natin, yung manok ni CCI.
Mm.
Ha? Belum na sir.
Hindi pa napisa.
Mm.
Wah, watay.
Di pa, pila pa ka days, wala pa.
Wala pa napisa. Wala pa.
Wala yung ambak-ambak.
Ah, oh, good.
Ara na, malapit na yan.
Malapit na yung mapisa.
Yan, ito naman ay upo.
Wala, matinaw yung manok na ito yung nagkaputulan yung sumay.
Ayan.
Manok nga, yan yung sabi ko, manok talaga nakaputol doon.
Manok.
Karon wala, di na mo ambak kay lumlum naman.
Mm. Oh, ano, pakunin ko muna yung upo. Oh, mamaya na.
Yan, yung seeds na upo mo.
Oo. Ayan, oh.
Yan.
Ayan si tatay. Ayan.
Yan yung mga tanim kalingap ni tatay. Ito yung meron na, no.
Okra ni tatay.
Paakyat na.
Kan ko ni kabuno ba sir?
Oh, abono, abono mo tayo. Kahit ngayon. Kasi basa. Ngayon ba, lagyan mo na abono.
Ha?
Karon butangin ng abono.
Ah, pwede gyapon.
Para instruct ko kung paano mag-abono. Sige tay.
Oo.
Kunin mo yung abono tay. Kuha itong abono. Kaya ito yung abono.
Ah, ito.
Oh, sige. Yan, mga kalingap, pinapakuha natin sa tatay ng abono na binibigay ni Sis Irene DV.
Hindi kay tatay.
Mamaya, mamaya.
Kaya ako na maghawak ng ano.
Yan mga kalingap, dadagdagan natin yung simelya na upo ni tatay kasi ano.
Ayan.
Bibigyan natin ulit sa tatay ng similya ng upo.
Upo. Kasi i-refill niya yung namatay na ano, nagtinuka ng
Kasi yung ano dito, punlaan ulit kasi tinuka nung manok nung nag-itlog pa. Ngayon wala nang maka ano.
ano.
Kasi naglimlim na yung manok na binigay ni Sisay.
Ang dami na rin yung ano, okra.
Oh, ang dami na rin okra oh.
Ayan, yung okra.
Ayun ang mga okra mga kalingap.
Yan. Yan, puntahan ko yung okra pa.
Puntahan mo ma.
Ayan. Dami na rin tumubo na okra si tatay. Ah, organic abono man itong ano pa no, mga dahon. Yan.
Organic yan.
Ito po ang taniman ni tatay ng okra. Yan.
Bilis. Itanim mo ito ulit ha. Tay, itanim ni ulit ha.
Ayan.
Itanim ulit.
Talong ni sir.
Oh. Di, upo, upo dyan oh, sa mga hindi tumubo.
Ha, may ato. Oh, para ipuna.
Punlaan mo ulit para ipuna mo ha. Ha?
Oo. Yung talong na naibigay natin last na,
Yan, sa upo.
Puna lang
Oh, ganyan yung pag-abuno tayo.
ipunla na ni tatay. Oo. Ay, turuan mo pa.
Kahit wala nang itak tayo, ganun mo lang yung abono.
Maliit lang. Kunti lang para di mamatay yung ano. Huwag masyadong malapit.
Ganyan lang tayo. Abono tayo.
Kunti-kunti lang.
Ganyan lang yung pag-abono tayo ha.
Ayan, nag-ano pa si tatay. Magtanim yung mga
Yan, punlaan mo ulit. Yan, tabunan. Saka mo na yan abunuhan pag nagtubo na ha.
Ah.
Pag magtubo na bago abunuhan.
Tagduha ka po dito, sir, no?
Oo, tigdalawang liso.
Oo. Para sure na may mabuhay. Dalawang binhi per butas. Ah, butas ba yan? <laughs> Sa Bisaya pa.
Dito rin tayo, lagyan mo na rin dito. Dito.
Yan. Ano yung ampalaya. Kumakapit na. Kumakapit na siya.
Ilang liso pa yan tayo? Meron pa? Dito tayo.
Yan, ampalaya.
Lagyan mo dito tayo.
Makapit na.
Unya na abunuhan pag dako na ha, pag nagtubo na. Unya na yung abunuhan pag nagtubo na na.
Oh.
Ayan, mataba yung ano niya, no?
Siyempre may abono pa.
Yung upo. Yan, upo po yan. Hindi pa kumakapit.
May naiwan ba tayo?
Yan, dito naman ang palaya. At doon sa kabila naman, yan
Ilang liso pa yan? Marami pa. Tago, tago.
May sobra, sir.
Tago, tago na.
pa ay sitaw. Yan. Ayan o.
Ayan, itak tayo. No, mapawa ka ni mama. Ang palaya.
Ay, hala, sorry. Yan.
Ayan yung pag-abono tayo.
Sitaw, ampalaya.
Ayan yung pag-abono. Ganyan no.
Yan. Huwag masyadong marami pa, mainit. Yan.
Ganyan lang tayo.
Hayaan lang yan siya, pa di na na siya tabunan.
Hindi na. Mag-mint mo yan kasi basa man yung ano.
Lupa. Baka masubrahan ha. <laughs>
Ngayon mo na. Ay, abono tayo. Ay, dito ng puti tayo. Dito na tayo sa sitaw tayo. Tayo, abono.
May napatang sitaw.
Apay punahaan sir duha.
Ano lagi?
Sa similya dito sir.
Nay, si Milia sitaw ma.
Meron pa.
Dala niya kaya punahaan eh.
Nadagdagan natin yung similya ni tatay kasi namatay yung <laughs> ibang similya. Nano ng manok niya. Tinuka ng manok.
Kunti lang tayo. Ha?
Yan, si tatay na lang maglagay siguro sa okra.
Ikaw na bahala doon sa okra tayo ha?
Oo,
Ha?
Sa okra ba?
baka tataas yung...
Ikaw na bahala mag-abono sa okra.
Oh.
Oh.
Bulungan ko lagi ako na.
Kani ma, bigyan mo ng ano ma.
Oo, ayan.
Yung additional na pang sitaw. Yan mga kalingap, Tatay Sinon, no. Ang mahal pala ng ano dito, ng isang puno ng niyog, 3,000. Samantalang doon sa doon may 1,000, may pinaka ano doon, 1,000. Mataas na yun doon sa Malalag, kaya doon lang tayo mga kalingap bibili ng puno ng niyog, hakutin lang dito. Sakyan na namin sa multicab. Ayan tayo, tay. Yung sitaw.
Oo, dagdag na.
Oh, dagdag bini, sitaw na ha.
Oo, wala.
Batong na, batong, oh, sitaw.
Bunuhan ko na ni.
Oh, ano.
Oo.
Tsaka mo na abunuhan pag ano. Pag malaki na, tutubo na yung ano, yung seedlings na, yung ano, bini natin. Oo, yan mo. Yan mga kalingap, ganito yung ginagawa natin. Kailangan din natin i-supervise la tatay kung paano pagtanim, pag-abono.
Ayan.
Para masiguro natin na huwag masayang yung pabinhi ni Sis RNDB. At saka yun, na yung pamanok ni Sis Yay, nandun na, hindi na bumababa yung inahin. Talaga lang naglimlim na, mga bababa lang yan pag ano, pag mapisa na yung mga itlog. 11 itlog yung nilimliman ng inahin. Yeah, yun, babalik-balikan natin dito kasi doon tayo bibili ng ano, doon lang tayo bibili ng puno ng niyog sa Malalag. Kasi mas mura doon kasi dito. Ang mahal dito, 3,000 daw yung isang puno.
3K.
Oh, ngayon ako nakakita na magbili ka ng niyog dito isang puno, 3,000.
<laughs> Per board feet na ata yan.
Siguro akala na yung vlogger mapera.
<laughs> Wala, maraming pera. Yan.
<laughs> Hindi na ano, mapera yung vlogger kasi Yung binibigay natin dito, eh, bigay lang din ito, tulong ito ng mga sponsors natin.
Si Sis, Yay at Irene.
Kaya, yun, pinagkasya lang natin yung tama-tama lang yun. Ano. Saka, maroon naman talaga doon sa Malalag na mabibili. Doon lang kami bibili.
Ayan.
Ito ngayon, kagandang tingnan. May mga times tatay doon. Ang daming okra.
Ayan, okra.
Ito yung sitaw. Pinunlaan natin ulit kasi yung iba namatay, hindi natubo.
Tinuka <laughs> ng manok.
Tinuka ng manok. Yan tay, yan yung maganda. Sa kanila natin abunuhan yan tay, pag ano na tay, maglaki na ha.
Ayan.
Yan.
Yep. So may bigas na si tatay, bigyan mo na pang ulam.
Bigyan natin ng pang-ulam si tatay. Tay, may ulam ka pa? May sudan ka pa? Napakansudan?
Ha?
Napakansudan?
Wala na, sir.
Oh, bigyan mo ako 200 ma.
Wala na.
Yan tatay, pambili mong ulam tay. Ha?
Ah.
Ha? Tayo. Sa'yo yung mabini na yun.
Pulot pa. Antayin mo tapos mapulot ni tatay yung binhi.
Yan, ano mo tay, tabunan. Yan, pang-ulam mo yan ha. Pambili mong ulam.
Oo.
Sarado pa kasi yung palengke kanina ha.
Oo.
At yung ano na, nabili niya yung bamboo.
Yung kawayan, sana yung kawayan pinapabili ko? Kawayan.
Gapon, sir, sa'yo ang ulan, sir.
Wala ka nakapalit ng kawayan.
Nana.
Asan ang kawayan?
Na, na.
Nadia. Wa pala ko putula kay.
Si Buti, Buti.
Panaputol ni tatay.
Yun, pan-design natin yung sa sala mo kasi ang gawin natin, parang 10.
Ah.
Tapos 10 by 10 na lang siguro gagawin natin, no? 8 by 10. Tapos yung 6 doon, yung 6 ang haba no, by 3 siguro, by 4. O, hatiin natin yung 8 by 10, hatiin natin yung kwarto at saka yung medyo babaan mo yung sala.
Ah. Pero
So, wag mo na lang ipabak, batak na.
Yung kawayan doon, yan, wag mo na lang ano, wag mo lang isasa.
Oo.
Ayaw na isasa.
Di na lang.
Putol lang, putol lang.
Ako na mag-design ha.
Ah.
Ako na mag-design sa kawayan.
Kuan ko, sir. Di lang priya na kanang tinindahan lang, sir.
Oh, di na lang, ganun lang yung kubo natin, tapos ganyan.
Oo. Kamay lang gud.
Talagang, ano, bahay kubo talaga yung dating.
Oo.
Mm. Ay,
Mas lang anak kadako ang bukat.
kaso lang, doon lang tayo bibili ng puno ng niyog sa Malalag kasi dito mahal pala.
Ah.
Mahal din rin, no?
Mm.
Biro mo, 3,000. Ngayon ako nakarinig na 3,000 yung isang puno. Akala siguro na daghan tang kwarta.
Ah.
<laughs>
<laughs> Ayan.
Sorry ko media.
Ayos, araw man yan.
Pila ang punuan.
3,500.
Ah,
Ah, wag na lang.
Ito na lang is lumber.
wag na.
Pagkabot 3,000 palit ito.
Oo. Oo. Magkano man lang yung babili natin doon?
Oo.
Parang 200 board feet o 250.
Ako, di lang may padayon na na. Mahara kayo na.
Times 18 mo. Ano pa yun doon?
Muna.
Deliver pa.
Oo. Muna mga lubiha na, sir.
Mm.
Oh.
Mahal masyado.
Deliver pa dito.
Pero, kanang asa may dapit lumber na, sir?
Meron man doon sa may Bulacan, sa may unahan ng Puneraria.
Ah.
May mga lumber man dyan, sino ba yung ano na yan? Basta may lumber dyan na pag bumili ka dyan sa kanila, libre deliver pa.
Oh, may pa.
Mm.
Ya, di ha. So,
Abong-abong dili.
Hindi Bongabong.
nako, di lami padayon, ana, kay pati naman sa nang mahala, oy.
Yung isa dyan, kinano. Yun nga, yun nga.
3,500.
Oh.
Mm.
Ya, ang pagpalit aning uban din ni sir, kanang naa di ana,
Eh. Mm.
Tag 500 lang daw.
daghan na lubiha, sir.
Mm.
Baligya rag, oh,
500. Ah, ngayon, bibinta na na.
Ay.
55 ra baligya.
<laughs>
<laughs>
Kini, kana, 35.
Mm.
Oh, ang ano,
Mm.
Kini,
mura.
Mm.
<laughs> ugyapon, daghan na lubiha, sir, ba, sayang lang.
Yan ngayon naging 3,500.
Mm. Sayang pinutol na lang.
Oh, karon tanom sad nako kano sa panahon niya paabutan na.
Mga ilang taon pa yan.
Mm.
Abot na ng 7 years bago makabunga.
Gadi nako wa pa siguro mo anang inyong gitanom oy.
Mm.
Kadugay pa na.
Okay sana yan, bago pinaputol, pinatubo mo na yung, ano, yung papalit bali.
Oh.
Madaganan man pa.
Hindi ah, ganun talaga yan.
Habilin dia sir, duhan atulo na lang ka
Depende mo yan sa sense
Mm.
area.
operator kung saan mo ipabagsak yung puno ng niyog.
Ay, maraming hakot.
Ako ibaligya sa na madugay. Wa mo
So, yan
Mahal naman.
lagyo mo unod.
tatay, abunuhan mo lang yung ano, abunuhan mo lang yung okra kasi malapit na yan, para madali maglaki tapos magbunga.
Oh.
Biro mo, kahapon namili kami ng gulay.
Mm.
Eh, yung isang balot ng okra na ganyan, siguro mga 10 lang laman nun.
20. Ah, 25?
Oh.
Na
Magkano daw yun?
Wala sir, hurot ko na.
20.
Ah, 20.
20. Di, magkapera na tayo pag ganyan, di ba?
Oh.
Mm.
Kapera si tatay.
Kay
Kung,
<laughs>
ako pa man ang ipakatay ko pa na dito sir.
oh, siyempre, si tatay lang. Mm.
Mm.
Yung talong natin, naipunla mo na.
Pato.
Tumubo na, wala pa.
Ang kitong bago na ako nang gikuan sir, ang katong dire sir, wa silbi.
Oo. Oo nga.
Ah, namatay yung
Nangamatay.
Ah, sino ang problema yan?
sayang.
Papalitan natin. Ang importante dyan na magkaroon ka ng gulayan.
Mm.
Kasi yung tumutulong sa atin, talagang pinapabili ng pabinhi, paabuno, yan.
Takot sus.
Mm.
Tapos yung manok, pinabili namin ng manok talaga.
Mm.
Yun ang ano natin. Kaya medyo may kunting sipag din tayo na ano, para din yan sa inyo.
Oh.
Ah, di ba?
Oh.
Kasi pag tao daw, hindi kikilos, hindi magsipag, eh talagang gutom yung abutin. Pero pag ganyan na medyo magsipag tayo, kami naman aalalay sa inyo para may ano kayo, may punla kayo, may maalaga kayong manok.
Oo.
Andyan lang kami nakaalalay lagi.
Ah, kani manok, sir. Daghan ni sir.
Yes.
Mm.
Ano?
Kay dugay-dugay na nang galumlum, mga 8 ka adlaw na siguro na.
Oo, kaya padamihin natin. Siyempre magsisiyan.
Oo.
Tama-tama siguro makabili tayo doon ng mga pedidos. Magawa natin yung kubo mo. Tama-tama, wag na natin sirain yan para yan na yung gawing bayan ng manok.
Hmm.
Hmm? Ganun naman talaga ang kalingap tayo na
So,
Kani.
magtulong. Talagang tinitingnan yung mga katayuan niya, kapakanan niyo para kayo lalo pang mabuhay na hindi na masyado naghihirap, no?
Oh, gani sir.
so
Aangat man lang konti.
salamat tayo kay Kuya Bal.
Ko gina.
Kaya maraming salamat Kuya Bal, Ate Edna, Kalingap Rab, na nandito kayo, palagi nakasuporta sa amin. Sa mga sponsors, kagaya ni Ate Inday PB, Mama Rin Chang, Ate CCI, Sis Irene DB, doon sa pabini at saka sa pamanok nyo, maraming salamat doon.
Kay Ate Christy din.
Ate Christy doon sa pabigas.
Mm.
No, pabigas ka Ate Christy. Kaya maraming maraming salamat talaga. Diyos nang bahala magbalik sa inyo tayo, no, sa kanila ng
Oo.
Siksik.
siksik, liglig at umapaw na biyaya para mas lalo pa lang maraming matutulungan na kagaya sa atin na ano.
Sir.
Ang ano lang natin tayo, sikreto natin dyan, kunting sipag.
Hmm.
Gamay lang na ano, pagkugi para mabuhi tao.
Aka ni sir. Ati manong ko ni mayo sir kay di makulakaw sad.
Yes, salamat kami kung yes, salamat kami kung ganun.
Mm.
Oh.
Gahapon ako nakalakaw sir, ikuha ko dus kung pagmangko sa lalag.
Kasi araw ngayon ng Malalag,
Mm.
Oo.
maraming ano doon, kasayahan doon. Pero okay man yung ganyan, basta pagkahapon, ano, uwi lang dito, tingnan yung mga tanim, ganyan, di ba?
Ah.
Bali, exercise na rin ni
Yeah,
Ismis ko ani kada
tatay.
exercise mo na rin yung tatay.
adlaw ko.
Mm.
Ismisa ni.
Oh. Ay, buti ngayon na ulan-ulan na, di ba?
Mm. Mm. Basa na ang lupa.
Medyo naulan na, kaya ano tayo.
Ana akong igsoon niya nga. Espesyal na siya sige kay
Yun dyan, no?
oh, kay haron mo humok nuwa na na. Ang iyaha niya oh, nagturok na.
Oh. Oh, mayo.
Ah, maayo.
Talong.
Ah, nagkuhan na din siya.
Dala din namin ng abono.
Mm. Dalhan natin ng abono.
Abot lang na makasaan na sila diya.
Next na balik. Mm.
Eh, dito na sila gabi sila
Puntahan namin yan dyan, yan. Sa linggo.
Balik tayo.
Linggo kami mapunta dyan para talaga maabutan.
Kasi minsan, pag last time nagpunta kami dyan, walang tao.
Walang tao. Last time, pag-agto na mo diyan, walang tao.
Yun pala sa labas. Buti na lang naabutan sa labas.
Hmm.
Pero nabigyan pa rin namin ng bigas sa kunting groceries kasi naabutan namin doon sa labas yung kapatid mo.
Oo.
Kaya ito, alagaan mo ng gusto itong gulayan mo.
Oo.
Tsaka yung pamanok para kung sakaling dadami na yan, may income ka na lagi. No?
Kani sir po no pa na nako diri sir.
No. Taniman mo ng talong. Kung ano ng mga klaseng gulay yung mga binibigay namin.
Ayan, dyan.
Andiyan naman kami na handang umalalay sa inyo.
Talong na po diri butang
Andiyan naman yung mga sponsors natin na talagang tinitingnan nila kung talagang pinapalagaan ba niyo yung mga binibigay nila.
Yan naman ang ano ni tatay.
Kaya masayang masaya sila na makakita na ganyan na yung mga binibigay nila talagang pinapalagaan natin, talagang pinapatubon, tinitanim natin.
Mga okra.
No? Kaya, mga kalingap, yan po, maraming salamat sa suporta nyo lagi kay Kuya Bal, Ate Edna, Kalingap Rab, Dodong Royal Langgarisel.
Puno ko si talong sir kay Pareho. Open.
At sa amin, yung mga sponsors na laging sumusuporta sa amin, nagbibigay ng para pantulong dito sa magiging beneficiary natin at sa magiging yung mga beneficiary na natin at sa magiging beneficiary pa. Kaya maraming salamat talaga doon sa mga walang sawa niyong tulong. Kagaya ni Ate Inday PB, yan, Mama Rin Chang, Sis Erin DB, CCI, yan, yung mga pabi ninyo at saka pamanok nandito. Yung Ate Inday PB, binigyan na rin natin si tatay ng konting pabigas niyo.
At pang-ulam.
At saka pang-ulam, nagbigay tayo ng konting halaga kay tatay para siya na mismo ang bibili ng ulam.
Ayan.
Yun na po mga kalingap, maraming salamat talaga sa inyo.
Si Ate Christina.
Ate Christy nga pala. Oh.
Thank you so much.
Ayan, hulaan nyo kung sino yun si Ate Christy. Yan, maraming maraming salamat doon sa mga tulong nyo. Diyos na pong balang magbalik sa inyo ng siksik, liglig at umapaw na biyaya. Kaya maraming salamat. God bless po. Bye-bye.